So cheka-cheka sa tabang marites sa ta. Chekahan time muna tayo, everyone. So guys, last time content man ako to siya katong ingon gud ako nga lalaki. Sige lang kay paningkamutan nako nga kanang mag-video ming duha kaming duha. Try na ko ugma. Although ako ang nagaiwas sa iyaha. Sa tinuod lang, ako ang nagaiwas sa iyaha sa tinuod lang jud nga istorya kay ngano ambot na lang jud, murag mahadlok <laughs> man ko. Ang bayot mao ay moiwas sa lalaki, ang lalaki na gani mo duol, ang lalaki na gani mo duol-duol sa ako, ako pa jud ang gaiwas-iwas og taman. Ambot na pas ganiha oh. Niduol siya dito sa table, ni atras ko siya, oh, wala, mahadlok lagi ka sa kuan. <laughs> Ana siya. So dili ko gusto nga sa tinuod lang manggod pag kita manggod, so expectation manggod sa mga lalaki, expectation nila pag bayot manggod kwartahan. No, not all the gays is kuan kanang much money. Although naa mi kwarta, pero enough ra pod para sa among sarili, makatabang mi sa pamilya, makapamalit mi sa unsay gusto namo mapalit ana, enough. Dili jud totally nga million million among kwarta, thousand lang na hundreds lang jud ana lang. So karon kay wala ito ingon ako dati nga ako ang naghimog way nga magkailhanay mi niya kay nindot man pud siya mo approach, so nice man pud siya mo approach sa akoa. So kumbaga ang tao nga maayo sa imuha, baslan pud ako kaayo, di ba? Ingana akong gibuhat sa iyaha. So hilig manglibre pud siya, manglibre pud baya siya ganiha. Gusto ko niya librehon na every time na mga bagay-bagay nga kuan kanang hilig siya magpasalamaton muna. Pero sa tinuod lang, ginapugngan jud nako akong gibati sa tinuod lang. My God, Diyos ko Lord, ginapugngan jud ako akong gibati dai sa tinuod lang. Dili ko gusto, although dili ta makaingon nga mangwarta pod siya kay naa man siya trabaho, marketing man siya. So graduating na siya sa as marketing. Tapos tong birthday nako, gina-expect nako nga moadto siya, bisag kaon lang gud unta mi, mangaon lang gud unta mi day ana. Unsa man akong video, wait lang. Mo to mangaon lang unta mi na wala man siya. So okay ra pod ko na, okay ra pod. Nagi-chat ako siya. Dali-dali daw niya gi-delete kay kasi basahan daw sa iyang <laughs> uyab ana siya sa ko. Mo to pagkaman sa tong adlaw oy, pagka Tuesday ato, gusto siya makipag-talk sa ko, ako ang dili. Iwas ko sa iya, dili jud ko.
Dili ko. Pero og mapaningkamutan jud nako siya. Pero wala, so far wala pa man pud ko naka, pero expectation na jud na expectation na jud na natuoy nga pag ang lalaki not dili man siguro tanang lalaki ing-ana, pero expected na naman nato na naa man na sa tuwa kung mohatag tag mo datong ta sa lalaki or dili. Pero sa ako ang manggod ba is wrong manggod, kumbaga wrong na kay ngano naa sila communication sa iyang ex-wife, tapos so siguro not in good terms sila sa iyang dating ex-wife. So naa siya baby 5 years old. Gina-checkan niya sa kuha, gina-checkan na niya sa kuha ha. Tapos kanang karon sa iyang present, actually kakita ko sa iyang uyab, nakita na jud ko. So ambot man pud ko ganong na-realize ko na ko nga wrong man gud nga mag-eksena pa ko. Although wala ko nag-eksena ha, wala kay wala man ko ga-chat-chat sa, wala man ko nag-chat sa iya ha. Wala na ingon, siya miingon sa kuha nga dito i-chat daw nako siya sa iyang page. O sa ano, sa MG. Okay, MG man siya, dili man siya Kia. Lahi pud ang Kia, lahi pud ang MG. Gusto niya dito nako siya i-chat, dili ko ngano kay public man to. Ay, sa Messenger pwede da ito siya ma-chat, pero dili ko. My God, dili ko kang ano, my God. Sa gahapon, nagilibre ako siya cup noodles, so magpasalamat siya, gusto niya mag beso-beso to me as a friend. <coughs> Dili pa ko, my God. Dili pa ko andam, my God. Pero katong feelings jud, ingon ako ganiha morning katong content nako nga dili kung maingon ka sa imong sarili nga gusto nako siya, naa siya sa akong kasing-kasing o naa siya kasi sa akong kasing-kasing unang-una, dili man gud pwede day, dili man gud. Ingon ako, usbon nako nga dili pwede nga magsabay ning duha kay contradiction man ni siya lang silang duha ana, di ba? Contradiction, tama jud ko siya. Mura jud kanang tama jud ako ang spekulasyon sa akong sarili nga in the first place gusto nako siya, pero mali, mali jud siya, murag wrong muna. Gusto nako makipag-istorya sa iya kanang siya. Ako ang dili sa tinuod, ako ang dili jud, murag wrong jud. So maybe tomorrow try na ko makipag-talk sa iya ana, makipag-talk ko sa iya. So mga ko pasaylo bayot kay murag Ginoo ko, di ko gusto makaguba og relasyon.
Although daghan man diha nagchat-chat sa ako, pero dili sa jud ko. Na-attract man gud ko sa iya ha, mga og pasaylo day. Na-attract jud ko sa iya bayot, pasaylo jud ko, Ginoo ko. Dili ko gusto kay ngano. Dili man gud nako na-realize man gud nako no nga dili maayo nga ang ako ang sariling pag-interest lang akong ginahuna-huna. Hunahunaon nako nga naa pag if ever man buhaton nako na siya, makuha nako siya, lain pod kay ngano naa ko'y tao nga mapasakitan unya uroy og mobalik, musumbalik na sa ako. Siyempre naa ko'y mga pag-umangkon nga babae, naa ko'y mga igsuon nga babae. If ever mo ano na mo karma dito na sa ila, so sakitan ko, di ba? Sakitan ko sa akong side. So mo na karon nga mangayo kog pasaylo sa iyaha if ever man nga na ako'y nahimo, nagchat ko sa iya kato ra man kato nga time gusto siya makipag-talk sa akoa. So gusto ko makipag-talk sa iyaha, gusto lang ko makipag-talk sa iya, mangayo og pasaylo, mga i-confess na ko sa iyaha ana. Ay, nagkilat na dong, kuilat na ba yun? So mo lang na siya kay aminon nako, makaingon jud ko sa akong sarili ha, nga dili pwede magsabay kani og kani kay na-realize man gud nako nga na-realize nako ha, dili kani ha, ang kani man gud gusto nako siya, pero kani dili. Sa tinuod lang jud iso anuhon gud niyo, himay-himayon gud niyo, tapos ikalma inyong sarili. Tapos naga-imagine ko, so which is wrong, mali jud siya. Di jud ko makaingon nga love nako siya, although na-attract ko sa iya, pero dili kani ang like istorya kani akong brain connected sa mata and brain, dili siya pwede. So contradiction jud siya, dili gud siya pwede matawag nga gugma, di ba? Uwag jud siya day. Ang brain versus heart equals uwag, di ba? So kana lang siya, guys. So once again, maayong gabi sa inyong tanan. So paningkamutan nako ugma nga mag-talk me. Paningkamutan nako ugma nga mag-talk me kanang naay video ana. Try nako siya ha. Try, Diyos ko Lord, oh my God. Try nako siya ugma, my goodness. So finally, actually naa naman siya video sa akong live. Naa na siya video sa akong live dati. Kay ano man na siya, top seller man na siya. Although na-attract lang jud ko sa iya, pasayloa jud ko mga ano, mga friend nako, pasayloa jud ko kay Ni bega ra jud pud ko. At least pasalamat pud ko no kay ngano na kontrol nako ako ang sarili. Sa tinuod lang gikontrol jud nako ako ang kaugalingon. Lahi na jud makana ko sa akong sarili nga lahi na jud na jud changes ang tanan. So kato lang siya, di na ko magmarites kay pag nikilat na siya, no. Once again, maayong gabii ug goodbye, good night, sweet dreams, and more blessings to come sa ato ang tanan. Goodbye.